Sunod-sunod ang naging panawagan ng pamilya ni Catherine Camilon, ang umano'y nawawalang beauty queen na naging kandidata rin sa Miss Grand Philippines twenty twenty-three nito lamang Hulyo. Itinuturing ng missing person ang dalaga dahil ilang araw na itong hindi umuwi sa kanilang bahay at hindi rin nagpaparamdam sa kanyang pamilya. Base sa mga post sa Facebook ng kanyang mga kamag-anak pati na ng mga malalapit niyang kaibigan, noong October twelve pa nila hindi makontak si Catherine. Isa ang nawawalang dalaga sa mga kandidata ng Miss Grand Philippines twenty twenty-three na ginanap last July. Si Nikki Demura mula sa Cagayan de Oro ang nagwagi sa nasabing national pageant. Sa kanyang Facebook account, nagpost ang kapatid ni Catherine na si Chin Chin noong October thirteen at dito nga niya ipinaalam na hindi pa umuwi ang beauty queen. Nakiusap siya sa lahat ng makakabasa ng kanyang post na agad ipaalam sa kanila sakaling makita o makausap nila si Catherine. Ito raw ang unang pagkakataon na hindi sila nire-replyan ng dalaga kaya hindi na maganda ang pakiramdam nila hinggil sa mga pangyayari. Kaya naman ang hiling ng kapatid ay magparamdam na sana si Catherine kung saan man ito naroroon. Miss na miss na raw niya ang kapatid at mahal na mahal daw nila ang dalaga. Nanawagan din ang nanay ng beauty queen na si Rose Camilon na sana'y makipag-usap na ito sa kanila dahil alalang-alala na ang kanilang pamilya. Umaasa sila na sana'y nasa maayos at ligtas na kalagayan si Catherine ngayon sa kabila ng hindi nito pagpaparamdam at pagpapakita. Bukod sa pagiging beauty queen at model, isa ring public school teacher si Catherine sa Batangas.